皆さん、おはよう。
Magandang umaga po. Ito po ang unang balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. Pinoy, sinagip ang nalulunod na bata at umalis na di nagpakilala. Fukuoka City. Ayon sa news na ito, isang kababayan nating Pinoy, aged twenty-six years old, trainee, ang naging hero matapos na tumalon agad ito sa dagat upang sagipin ang nahulog na bata. Nangyaring insidente noong June sixteen ganap ng five P M sa Hakozaki Futo na sikat na fishing area sa nasabing lugar. Ayon sa investigation ng Fukuoka Coast Guard, ang bata, age six years old, ay pumunta sa fishing area kasama ang kanyang parents at dalawa pang kapatid. Ito ay nawalay ng konti sa kanila at nadulas at nahulog sa dagat na merong two meters ang taas mula sa pier. Nakita ito ng kababayan nating Pinoy at agad-agad na tumalon sa dagat upang sagipin ang bata na walang suot na life jacket. Sa tulong ng ibang namimingwit, naiakyat sila mula sa dagat at parehong ligtas at walang injury. Ang bata ay dinala pa sa ospital sa pag-alalang bumaba ang body temperature nito. Ang personal identity ng kababayan natin ay nalaman nang tanungin siya ng Fukuoka Coast Guard personnel. Sinubukan kilalanin siya at kunin ang contact address niya ng parents ng bata para magpasalamat sa ginawa niyang pagsagip. Subalit hindi niya ito binigay at sinabi na lang na Noruhodo no mon-, mono de wanai, not worthy to mention. At saka umalis na siya. At yan po ang unang balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa.
Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema niyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang susuko sa bawat laban, dito ka.
Nawawalang Pilipino seafarer ng M V Tutor. Para sa nawawalang Pilipinong mandagat upang magsimula sa silid ng makina ng M V Tutor. Magsisimula ang paghahanap sa nawawalang Pilipinong seafarer ng M V Tutor sa engine room ng barko kung saan siya pinaniniwalaang nagtatrabaho nang mangyari ang pag-atake ng Houthi noong nakaraang linggo, sinabi ng Department of Migrant Workers. Sinabi ni M W Secretary Hans Leo Cacdac na ang may-ari ng barko ay nagbigay ng katiyakan na ang paghahanap para sa natitirang tripulante ng M V Tutor ay isinasagawa, na may pag-asa na ang tripulante ay maibabalik sa Pilipinas.
Mahirap pa mag-conclude at this time. Siyempre merong mga sinasabi na siya ay nasa engine room kasi yun ang bahagi ng trabaho niya nung time na nagkaroon ng attack. So yun ay isang lugar kung saan siya hahanapin. It is difficult to conclude at this time. May mga nagsasabi na nasa loob siya ng engine room dahil doon kami nagtatrabaho nung panahon ng pag-atake. Kaya doon nila hahanapin. Napuno ng tubig at may halong langis ang tubig. Yun ang unang paghahanap sa kanya and of course talagang hahanapin siya doon sa barko. At yan ang sabi. Yan po ang huling balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa.
Chika Talk for today. Rosmar at Rendon dineklara ng persona non grata sa Palawan. Tuluyan na idineklara ng persona non grata sa buong lalawigan ng Palawan ang mga social media personalities na sina Rosmar Tan, Rendon Labador at iba pa nilang kagrupo sa Team Malakas. Sa regular session ng Sangguniang Panlalawigan, inirekomenda ni First District Board Member Juan Antonio Alvarez ang pagpataw ng persona non grata status sa grupo ni Rosmar at Rendon. Kaugnay ito sa pambabastusin nila sa isang empleyado ng lokal pamahalaan ng Coron sa mismong mayor's office nang magpunta ang mga ito roon para sa isang charity event. Sinugod dinuro at pinagsisigawan ng grupo, partikular na si Rendon, ang isang tauhan ng munisipyo ng Coron na anilay naninira sa kanila online. At yan ang ating Chika Talk for today.